Ano yung nagkita na tayo? Ano yung nagkita na tayo?
Nagkita <laughs> din, nagkita. Nung sinalubong ni oo, ni Secretary Benhur Abalos si Alice Guo.
Nagkita na tayo. Ganon.
Oh, ikaw pa, hindi, sabi ko na niya, ikaw pala si Alice Guo.
Bakit? Go.
Ay, nagkakilala na tayo dati.
Nagkita na tayo, Sec.
Oo.
Ganon.
Oo, saan? Sa Tarlac.
Tarlac.
Ah, so may nabanggit tuloy si Benhur, nadulas siya, si Secretary. Ah, oo, kasama mo si ganito. <laughs> Nabanggit niya yung isang governor doon. No? Hindi patay.
Hindi, bakit si Secretary mismo at saka PNP chief ang pumunta pa ng Indonesia?
Bakit nga ba siya sumundo?
High profile to, Brad. Baka kung saan pa mapunta yan.
Oo.
Baka magkaroon pa ng iba pang lantsa o kaya bangka na kung saan pa pumunta yan.
Oo. At sinabi, hindi nyo tinutukan, hindi kayo nag-intensified na pagsundo.
Diretso ito. Oh.
Oo.
Patay na tayo.
Kaya they were being proactive.
Oo, being
Okay.
On top of the situation.
proactive lang. Yan.
Yeah.
Kung ganyan ang justification ng biyahe nila, kawawa naman tayo. Yun lang. High profile and... Eh di lahat ng high profile kayo sumundo. Ba't hindi nyo sinusundo? Si Teves, sunduin nyo. Si Quiboloy, sunduin nyo.
Sama ng, ay, masarap ang pagkain sa Indonesia. East Timor, walang pagkain.
Oo.
Timor, hindi masarap. Eh sa Davao, sarap ng prutas doon.
Hanapin niyo muna yon. Parenahin niyo muna yung tunnel.
Ay, okay. Na turn over na raw po. Bakit kung tawagin eh ex-mayor? Alam niyo po, hanggat walang court decision na sinasabing si Alice Guo ay talaga napatunayan
Hindi, oh. Oo.
So, mayor pa rin siya talaga ng
may kasalanan.
Yeah.
Bamban.
Suspended mayor siya. Hindi siya ex-mayor.
Suspended. Ayan.
May quo warranto pa lang. Hindi pa tapos yung quo warranto.
Oo. Tama, tama.
At saka yung lahat ng charges, hindi pa siya fugitive. Wala ngang criminal charges pa sa kanya. Na-file pa lang. Okay? So, medyo...
Nag-issue na ng arrest warrant.
Yun!
Ayun.
Nag-issue na.
By the way, kailan nag-issue?
Ang Tarlac.
Right after.
Kailan lang yan?
Yung a few hours after, nakuha siya sa Indonesia.
Hindi. A few hours. Hindi, actually, nauna yung court order. At saka lang siya kinuha.
Kinuha. Yes.
So, nauna yung court order a few hours.
Yan.
Pero nandun na sila.
Detained na siya doon.
Nandun na sila, SEC. Sila
PNR. PNP chief.
PNP chief. At hinintay nilang ma-issue yung court order ng arrest warrant sa Tarlac, Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Bago nila Practices Act. Yes.
Tarlac Regional Trial Court. Ah.
Kaya maano na yan. Kompleto na siya.
So, meron ng arrest warrant. So, kasi kung yung Senate lang yung pagbabasihan mo, na hindi. Actually, dapat, ngayon meron ng arrest warrant at magsisimula na yung trial, dapat tigil na yung hearing sa Senate.
Itigil. Itigil na yung ano. Hindi pwede.
Hindi pwede?
Hindi pwede. Hindi pwede. Marami.
Eh, useless naman yun. Ang dami nga nila sinasabing frustration.
Marami kami.
Hindi nagsasabi ng totoo, hindi nag-ano. Eh, kailangan po ng police work dyan dahil krimen yan eh.
Gusto mo ba yung kung ina-accuse ng crime yung isang tao, aamin at aamin at isisiwalat lahat sa... Paano naman yung defense niya?
Hindi po yung tungkol
Kaya nga kailangan court case and case build-up.
hindi po tungkol, sir, sa yung ano krimen to. Ito in aid of legislation at saka oversight ito. Gusto na yung malaman saan nagkamali.
Ang dami, ang tagal na eh.
Ang matagal na.
Tagal na, ang dami na eh. Mm.
Gusto na yung malaman kung sinong mga kasama, sinong mga enablers.
Mhm, mhm.
Ah.
Sino itong mga kasama niya sa bangka, sino kasama niya.
Oh, pagkatapos ito, meron yung pong kaso niya dyan sa Tarlac ay may bail.
Yes, meron.
Hindi niyo pwede ikulong yan. Magbe-bail lang yan eh.
Mhm.
Sa Senate, contempt siya. Dito siya sa i-detain.
Oo, dun sa Senate. Dito.
Hindi siya pwedeng pumunta sa Bamban at gamitin niya yung ano doon, facility doon. Hindi.
Hindi kasi, ang sa akin nakaloko dito, yung congressional hearing kaliwat kanan.
Mhm.
Imbes na mag-case build up itong PAOCC at saka yung PNP at
Nauna ang high
PNP.
pagkatapos ratratin ng husto, yung mga
NBI.
Hindi.
illegal na yan,
Nangyari high profile investigation.
naging showbiz.
Showbiz.
Naging showbiz.
Tanungan ng tanungan, papila ng papila.
Naging showbiz eh.
Kayo naman. We have to find out kung saan.
Yung pala, wala palang
Napaka-useless ng mga hearing na yan.
We have to find out. Kasi ito, halimbawa, ang nag-resolution dyan sa Senate si Senator Risa tungkol sa ano yan eh, yung kanyang committee, children, Women, Children and Affairs,
Oh.
Okay.
mayroong mga ganun na sitwasyon eh. Napapahirapan ang mga kababayan natin na
Ba't di niya ipinakita yon? Ba't hindi yun ang kanyang issue? Ba't ang issue niya yung kung ano-ano ginagawa ni Alice Guo? Di ba? Dapat ipinakita niya paano matutulungan yung mga women and children na naapektuhan niyang POGO. Asan yung mga yun?
kawawa talaga to si Alice, nagagamit, front ito eh.
Ah, front.
Affront. <chuckles>
Swerte nitong Alice Guo.
Oo.
Celebrity.
No, at hindi daw nangyari yung prisoner swap.
Ah.
Hindi, hindi nangyari.
Dapat hindi. Hindi pa. Meron ganon na effort. Kasi ang Indonesia, they want to take care of this Haas.
Haas.
Kasi malaki ang kanyang ano sa Indonesia.
Gregor Johan Haas.
Malaki ang kanyang kasalanan doon sa Indonesia.
Haas. Oo. Australian po yan.
Mhm, mhm.
Pero member daw yan ng Sinaloan na kartel.
Na cartel.
Oo. Ngayon, yung kapatid daw ni Alice Guo, si Wesley, alleged. Hindi natin.
Alleged brother.
Alleged brother. Eh, gusto na rin sumuko. Ano ba kaso nitong kapatid naman? Bakit susuko?
Abetting. Abetting. Abetting the ano, of a crime.
May warrant, may arrest warrant ba to?
Wala pa. Pero pinapatawag siya.
Iyan ang sinasabi ko, legal quagmire dyan.
<laughs>
Kaya kinakabahan si Chiz Escudero eh. Baka daw sumosobra na tong Senado.
Use of parliamentary privileges or mandates.
Ayan.
So, nung ngayon ng
In the name of hearing, paaresto mo lahat para makapag-hearing ka. At saka magagalit ka, paaresto mo dahil hindi sinasagot yung tanong mo.
Oo.
unresponsive.
Ayan. Tangya ka, criminal ka, ayaw mo sumagot. Ha?
Oh.
Ganon? Ganon na ba tayo? Kaya nagwawala yung si Ferdy Topacio eh. Yung mga human rights violations daw dito sa nangyayari dito sa Senate at saka sa House.
Sa house.
Ay baka mabalikan tayo dyan.
Pag hindi nagustuhan yung sagot. Oo.
This is a test case of our, no, maturity as
Yan.
<laughs> Oh, we are not a damaged culture.
we are not a damaged culture.
<laughs> By the way, ito may mga sagot pala.
Yeah.
Bakit gumamit ng private plane sa pagsundo kay Alice Guo? May tight deadline, sabi ni Secretary Benhur Abalos.
Oh, bakit?
Ano yung tight deadline?
They have to get her.
Kailangan makuha siya no, kasi yung Indonesian authorities gave them until 11 a.m. lang. 1 a.m. to retrieve Alice Guo. Eh, walang mga ibang flights. Ganyan. So, otherwise, <laughs> otherwise na pakakawalan daw
Otherwise, none at all. None at all yan. Oh.
Patay.
nila.
Patay.
Patay yan. Pag nano, tol.
Patay yon. Pag none at all, patay na.
Oo.
So, they had to get a plane. They had to get a private plane. At kailangan dalawa na rin sila panigurado na talaga kuha.
Ganon, ha?
Ayan. So, at bakit ngumingiti si Alice Guo at naggaganyan?
At nagkaganon.
Sabi mo, dahil she felt safe na uy, ayos na.
Oh.
May mga death threats kasi, death threats.
Threatened. May threat siya. May threat.
Sinabi nga niya kay Secretary Abalos, may mga death threats.
Second lang. Thank you, sir. Thank you.
Kaya siya napangiti, yung bang of relief, of happiness na, ay, I'm safe.
Saan nanggagaling yung death threat dito sa Pilipinas?
Ay, hindi naman niya, hindi niya sinabi, for now at least.
O nandun sa Indonesia?
Baka doon sa sarili niya sindikato.
Ah, pinain.
Tapos
Hindi, ang teorya kasi po, eh nilaglag na itong si Alice Guo.
O, napain na to.
Kaya relief yung on her part na kinuha na siya
Kasi nakuha na siya.
nakuha na siya.
Kinuha na.
ng DILG. Yun yung teorya ngayon.
In other words, kinupkup na siya. Away from any harm na manggagaling sa
Yeah, right. At yun na nga, at kinonfirm naman, di ba, narinig nga si Secretary Abalos, sabi niya, huwag kang matakot, sabihin mo lahat at poproteksyonan namin ang
Kasi baka,
yan.
buhay mo.
ay, hindi, wag mo sa Senado sabihin.
Yeah.
Patay ka doon. Kasi yung sindikato, may mga kakampi dyan sa Senado.
Oy!
Ano ka ba?
Ha?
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 Oo, tagal na niyan.
Teka muna.
Ay, that is ano ha?
Dahan-dahan sa mga ganyang salita, ha?
Aba.
Unparliamentary ano yan ha?
Ganun ba?
Language ha?
Oo.
Kaya nga maraming tahimik dyan eh.
Ay, hindi nagsasalita. Biglang nanahimik ano, dati maano 'tong mga 'to, ah.
Eh, ano na yun? <laughs> Ikaw naman, 20, 21 years nang tahimik yun.
Oh! Oh, ganun.
5 terms na yun eh.
Hindi, daldal nga eh. Madaldal nga eh. Tapos eh, biglang lahat na lang nagpapaalam pa sa presidente kapag may gustong banatan.
Mhm. Mm.
Tapos biglang tahimik.
Hindi nakikialam?
Kahit na sino pong Chinese, Pilipino, tanongin nyo, sino ba ang may pakana niyang pogo na yan? Alam nila kung sino.
Mhm.
Bukod tangi Senado lang ang hindi nakakaalam.
Sila lang?
Oo. Tataka ako dun eh.
Ang ibig mo sabihin ba, paring Conrad, eh, sa halip na sa Senado sila mag-hearing, pumunta sila sa Binondo.
Oh.
Baka may mga kakain, may masarap na pagkain pa sila ron.
Baka meron.
Oo.
Ay, nako, lechon Macau?
Maganda pa
Mga ganun.
Sa Macau.
catering, oo.
Maganda ang catering, makakakuha sa talaga ng totoo.
Ah, oo. Pansit Canton.
Totoo na impormasyon.
Kaya, kesa sa Senado.
Yan. Kaysa sa Senado.
Eh, alam na alam nila kung sino eh. Tatanungin mo, mga kaibigan ko, na may nagsisirculate dyan sa Filipino-Chinese community, alam nila sino may papogo.
Oh.
Mhm.
Ganito yan,
North of the Pasig.
mga kaibigan, ha. It is about time na yung inyong patriotic duty that gawin nyo. Pumunta kayo sa Senado at sabihin nyo lahat yung mga nalalaman ninyo.
Naku po, naku, ewan ko.
Pagdala kayo dyan ng ano.
Bakit silang, why is the onus on them? Bakit hindi sa PAOCC or sa PNP?
Mhm, mhm.
Huwag mo sabihin kumikita rin sila dyan. Hindi naman siguro.
Hindi.
Eh, baka, bakit? Ba't hindi lumalabas yung mga tunay na...
Ano yan?
Ito si Alice Guo, isa lang sa mga galamay yan.
Mhm.
Yan si Cassandra Ong, isa yan sa mga galamay. Yung sinasabi ni Cassandra Ong na boss na ex-police ng China,
Ex-cop.
Mhm, hmm.
eh isa lang sa mga kabakas yun.
Mhm.
Baka nga mas mataas pa nga doon sa ex-police eh.
Hindi ba?
Oo.
Hindi ba? Yun lang yung in-between kay Cassandra Ong.
Baka tumatabing guhit lang yung ex-police na yun kaya nandito.
Oo.
Ah, medyo ano lang yun. May crush lang siguro kay Cassandra Ong.
Oo, may crush kaya kay Sandra Ong, oo.
May tsura si Cassandra Ong. Di ba? Hindi malayong pag nasa...
So ang ibig mo sabihin, ang Senate na lang ang hindi nakakaintindi kung sino ang mga kasama dyan. Ganon ba?
May tinatawag ang Pilipino kasabihan. Nagbibingi-bingihan. Ayan.
Ang ibig mo bang sabihin ay may mga...
Nagtutulog-tulugan. Ayan. Mahirap gisingin ang nagtutulog-tulugan. Ayan.
So ibig mo bang sabihin may pampa?
Ha?
May pampa ba yan?
May pampa. Oh, meron.
Pampatulog, pampatalino, pampabingi.
Pampatalino. Marami. Oh, meron. Oh.
Ganon ba yon?
Pampasikat.
Pampasikat yan.
Oo.
Ah, ganon.
Pampamode. Ay, hindi. Hindi naman.
Yan, yan.
Ang aksyon parang nasa Senate eh. Wala sa court, wala sa police, wala sa case build-up, wala eh.
Walang case build up.
Yun ang pinagtataka dito sa...
Yung mga iba nga, nagtataka, may mga biglang ano na lang, biglang mga revelations na nakakuha sa Senate na hindi alam ng pulis.
Okay.
Mhm, mhm.
Mas nauuna yun. Sila nagtatanong. Sila nagkay-case build up.
Oo.
Ang Senate.
Senate.
Hindi, pinifeed kasi ng pulis sa kanila.
Ang Senate.
Tapos pinifeed ng BI, Bureau of Immigration, sa senador.
Sino nagpi-feed naman sa BI at saka sa pulis?
Eh, nagkaroon na sila ng mga investigasyon. NBI,
Akala ko may mga nagpi-feed pa doon sa... Kasi ano yan eh. Kumbaga sa ano, may gravy train eh.
Mm.
meron.
May
Dito muna, tapos unti-unti gagraduate yan.
Mm. Mm, mm.
graduate yan.
Fuck it. Hindi nga, walang concrete effort for a case build-up. Kung ano lang yung madampot nila, sabay pasa sa Senado.
Oo.
O kayo, tawagin niyo itong taon to.
Oh, kaya unti-unti, kaya kumbaga, tingi-tingi yung mga impormasyon na nakukuha.
Oo.
Teleserye.
Ayan.
Yan, teleserye ito.
<laughs> Saba.
Tuloy parang hindi ka makaano, eh, hindi mo alam kung paano babantayan, paano ikokoberan yung hearings, eh. Gayon din ang media, eh, di ba?
Hindi, alam mo, ang pwedeng gawin dyan, wag sabihin sa lahat ng media outlets, huwag kayong pumunta na doon. Mag-hearing sila. Walang
Naku, panic yung mga yun.
coverage.
So, <laughs> wala panic na yun pare, oo.
Panic na yun. Panic ba yun? Magpapanik ba yun?
They know that will never happen.
Eh kasama sa racket yung media, paano?
Kasama sa raket yung media, eh, kailangan koberan yun, eh, putya.
Ha?
Halatang halata. Sabi ko nga eh, mali yung tinatarget ni Secretary Cesar Chavez.
Ay, yung ano, fact checking.
Mga fake fact-checking.
Mm.
Yung fact-checking na yan, eh, madaling gawin, actually.
Sa totoo lang, oh.
Pero hindi yan ang malaking issue. Di ba? Ano ba ang mga pwede niyang... Yan, kamukha niyan yung mga, sabi ng survey, number 3 sa concern, yung mga major crimes.
Mhm.
Asa na si Bantag? Asa na si Quiboloy?
Quiboloy.
<laughs> Asa na si Teves?
Mm.
Yung mga kartel, major crime po yan. Smuggling.
Scamming, scamming.
Scam. Naku, ang laki ng scam pa.
Eh, nakalagay yan dun sa Insight Survey.
Doon sa survey, oh.
Yung scam.
Scam.
Malaking bagay, malaking ano sa taong bayan yon.